Ah, una-una, ah, kung talagang gusto siya ng tao doon, sila dapat ang humusga. Ang, ang taong bayan dapat ang humatol kung siya ba ay karapat-dapat na manungkulan sa kanilang lugar. Kasi yung nangyayari, technicalities, ah, hindi siya pinapatakbo, pinapadisqualify siya. Pero hindi naman final pa yun eh. Ah, marami pang proseso yun, pwede pa naman mabaliktad yun. So, well, definitely she will be running for uh, mayor.
Sir,
Mayor.
Opo. Sir, pero hindi po ba magiging problema kasi meron po siyang kinakaharap na cancellation ng kanyang birth certificate?
Ay, eh, kaya nga, ma- mahabang proseso yun eh. Eh, makakancel ba yun? Di ba? Makakancel ba yun? She, she is a Filipino. She is a Filipina. So, uh, wala namang decisions ng courts as of now na hindi siya Pilipino.
sir, so hindi po nag-a-apply yung ombu- ombudsman ruling, sir, na perpetually disqualified siya from public office?
Oh, well, kanya-kanyang opinion yan eh. Pero siyempre, yung COMELEC ang magde-decide niya kung qualified ba siya o hindi. Kasi yung ombudsman ruling, hindi pa ng final yon. In fact, may pending pa kaming reconsideration doon. And meron pa naman Court of Appeals, meron pa naman Supreme Court. So, mahabang proseso pa yun. Mas maganda kung tumakbo siya para malaman natin kung mahal pa ba siya ng tao.
Go!
Mhm.
Di ba? Kasi right now, maraming negative publicity, marami rin man nagsisympathize, marami rin naman siya nagawang mabuti sa bayan ng Bamban. Marami pa rin nagmamahal sa kanya. So, yun ang pakiusap ko. Kung, kung bigyan siya ng pagkakataon para malaman naman ng bayan, di siya ba talaga ay karapat-dapat na manalo o hindi.
Sir, an election victory will ano, eliminate all the offenses na charged against her.
Hindi naman, hindi naman. It's just a vindication in the, in the eye of the people na yung taong to, pinili namin para manungkulan sa amin. It's our decision, di ba? Para sa kanila.
Pero sir, kumpiyansa si Alice na mananalo siya?
Oo, kasi ang dami naman ng mga nag-ano sa kanya, eh, nag-push. Eh.
Sir, you see similarities in precedent cases dito na yun nga, yung na- nationality question, ganyan.
Hindi naman final yun, allegations lahat yan.
Ribaldo? Uh,
Yung mga nationalities na yan. Ah, in fact, nasa court yan eh.
uh
Wala pa naman decision on that.
Has she gotten in touch with the community of Bamban ever since, you know, she was arrested here ay in Indonesia pala?
Hindi nga, nakadetain siya eh. Pero siyempre, may mga papadala naman ng uh, feelers nila sa Siyempre, pinapatakbo naman siya.
Ano daw po yung sympathies ng Bamban? Yeah.